Ah! Tata nimo dik oy. Dili na ning ha.
Highlights. Highlights te, nagatubang ang manok.
Iya lang.
<laughs> Eh.
Wag lang tagaan pagkaon. Oh.
Ato mo dira, mamatay mo ron.
Mm. Mao gini ang kusog mo kaon no kaning itom nga babae.
Ito yung magiging diskarte ko sa ngayon mga ka-farmer kasi nga uh, walang buyer yung ating mga biik. Nagdaan po yung A S F ng mga nakaraang buwan dito sa amin. Kaya talagang mababa pa hanggang ngayon yung presyo ng mga baboy at saka yung biik. Kahapon nga lang ay meron ng mga buyer na nakapasok dito. Yung presyohan nila sa biik ay hanggang two eight lang.
Hinay lang ning tubig ba?
At kung susumahin natin kasi walong piraso to sila tapos isa sa nag-I I. So bali pitong piraso lang yung maiwan sa akin kung i-divide natin dun sa Uh, fourteen thousand na fourteen thousand mahigit na uh, capital natin sa inahin, talagang luging-lugi tayo kasi two thousand pa lang ang uh, two thousand, two thousand na yung naging puhunan natin sa isang biik. Kaya mas mabuti pa ay uh, obserbahan ko to, experiment po natin ngayon. Bagong walay pa lang ay hinahaluan na natin yung pagkain nila ng mga dahon-dahon. Kung yung iba ay nagmi-mix sila ng uh, mixed feeding sa mga baboy nila sa grower stage na. Pero itong sa atin mga ka-farmer ha, experiment ko lang po to. Uh, total akin naman tong mga biik na to. So kung ano man yung magiging resulta ay uh, tingnan lang po natin. So bagong walay pa lang to ngayon at may halo na silang uh, kangkong.
Sa bagay, sanay na po to sila kumain ng kung ano-ano, kahit madre de agua, talbos ng kamote at kahit na nga yung niyog. So hindi po to sila nagdaan ng pagtatae sa mama pig po natin. Kaya ito po yung nagawa kong diskarte, paraan. Ah, hindi ko na lang po sila ipipure feeds kasi pag ipipure feeds po natin ay talagang uh, gagastos po ako ng uh, malaki at wala po tayong sapat na uh, uh, kapital para po dito sa ating mga biik hanggang sa uh, maibenta. So eh, abang-abangan niyo po mga ka-farmer kung ano yung magiging resulta natin dito sa ating mga bagong walay na biik na hinahaluan na po natin yung kangkong, yung pakain nila. So ito lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat!